Hello mga ka-BCmind. So itong mga socket na ito, iyon ang ginawa, naka-design yan sa mga LED na ganito kasi mga output nito ay DC na yan. Hindi pwedeng magkabaliktad paglagay natin. So kapag naglagay tayo ng socket, kahit anong gawin natin pagpasok, hindi yan makapasok yan kasi may tamang posisyon yan. Kung makikita natin may butas yan, dalawa. Tapos may pin yan sa gitna. So dapat naka-align yan para makapasok yan sa loob natin. Kaya ito dinesign para hindi tayo magkamali sa paglagay ng supply. Kasi kapag wala itong socket, kung kahit saan lang ang wire nating ilagay, posibleng masunog yung ating LED light. Kasi ang LED light ay nangangailangan ng DC supply o direct current. Kaya hindi tayo pwedeng magkamali sa paglagay ng supply sa LED na light natin. So yan ang tandaan nating mabuti na ang DC ay hindi pwedeng magkabaliktad yung power supply natin. Sa AC naman, walang problema kahit magkabaliktad yan. Alternating current, walang gagana pa rin yan lahat kahit anong posisyon ng wire or anong tamang pag-connect niyan. So yan ang tandaan natin. Dito lang tayo mag-ingat sa DC kasi talagang masusunog yung ating pyesa diyan sa loob. Hindi naman lahat yan masusunog, pero may isang pyesa diyan na masunog kapag nagkamali tayo sa paglagay ng supply. So yan ang mahalagang tandaan natin. Okay? Kung may natutunan ka dito, paki-like at share. At huwag nyo nang kalimutan na i-follow nyo ako kung hindi pa kayo nakapollow sa akin. Okay? Bye-bye mga ka-BCmind.